Carlo chuckled to himself. He was amused by her, intrigued by her, and he definitely admired how her eyes would flash angrily every time he would say something she didn't like. Mas nagiging interesante ang buhay niya dahil kay Brenda. He just couldn't resist provoking her. Noong pumunta si Brenda sa apartment niya, nakuha na agad nito ang atensyon niya. At habang nagkakasama sila muli, lalo lamang lumalalim ang interes niya sa dalaga. Gusto niyang malaman ang iniisip nito, lalo na na bigla itong manahimik kanina. Hindi lang niya nagustuhan ang naging sagot sa tanong niya. Ang boyfriend daw nito ang iniisip kaya hindi narinig ang sinasabi niya. So he provoked her. Ayaw niyang iniisip nito ang boyfriend habang kasama siya. He wanted her to think only of him. At least, kapag sila ang magkasama.
Sir.
Alanganing tawag ni Mang Tasyo na lumapit sa kanya. Naabutan nito ang pag-alis si Brenda.
Saan po pupunta si Ma'am Brenda? Magpapalamig lang po ng ulo. Babalik din po yun. Kung ganun, sir, kayo na muna ang mamahala sa pag-aani ngayon. Kailangan po kasing sinusubaybayan din ng mga tao para maging maingat sila sa pagpitas.
Sabi nito.
Sige po.
Sabi ni Carlo.
Ah, Mang Tasyo, matanong ko lang po. Talaga po bang masungit si Brenda? O ako lang ang sinusungitan niya?
Napangiti ang matandang katiwala.
Nako, sa inyo lang yata mainit ang dugo ng batang yon. Malambing naman at mabait sa amin. Sa katunayan, lahat ng trabahador dito sa hasyenda eh, loyal sa kanya.
Nasa tinig nito ang respeto para sa dalaga.
Kapag sa akin, madali siya mapikon.
Hula sa loob na sabi ng binata. He rubbed his chin.
Ah, sige sir. Hintayin na lang namin kayo doon.
Paalam nito. Good evening, Tito. Bati ni Brenda kay Rodolfo. Nagmano siya rito.
Brenda, iha. Ang sabi ni Carlo, umalis ka daw sa prutasan kanina. Saan ka ba nagpuntang bata ka? Nag-alala kami sa'yo. Oh, kumain ka na ba?
Lintanya nito. Tapos na po. Tito, asan si Carlo?
Nasa kwadra. Tinitignan yung mga kabayo. Saan ka ba galing?
Bumuntong hininga siya bago naupo sa sofa.
Namasyal po ako sa bahay ng mga trabahador dito sa hasyenda, Tito. Gusto ko lang siguraduhin maayos ang lagay nila. Nanganak na po pala si Cathy. Yun pong anak ni Mang Berto na ikinasal noong isang taon. Naalala niyo? Tumango ang matanda. Doon po ako galing ngayon. Tinignan ko ang baby niya. It's a boy. Masaya niyang kwento.
Abay, naunahan ka pa niya. Samantalang mas matanda ka ng 2 taon sa kanya.
Komento nito. Tumawa lang si Brenda. <laughs> Sige tito, akyat na muna ako. Paalam niya. Kaninang nilayasan niya si Carlo, hindi niya naisip na aabutin siya ng gabi para lang kumalma. Inabot ng ganoong katagal ang inis niya sa binata. Naligo siya nang makarating sa kanya silid. Nakatapis lamang siya ng tuwalya at pinupunasan ang buhok nang lumabas siya ng banyo. Muntik na siyang mapasigaw nang pagtunghay niya ay makitang may nakaupo sa kanyang kama. "You scared me!" Sapo ang dibdib na sabi niya kay Carlo. Ano na naman ang ginagawa mo dito?
I want to talk to you,
He said. Umayos pa ito ng upo at itinutok ang mga mata sa kanya. Parang may init na gumuhit sa loob niya sa tingin nito. Nanlambot ang mga tuhod niya na nailapit niya ang isang palad sa pader para suportahan ang sarili. Can't it wait until tomorrow? As you can see, I'm not dressed. Wala sa sariling itinakip pa niya ang tuwalyang gamit sa pagpapatuyo ng buhok sa dibdib kung saan nakatutok ang mga mata ng binata. He grinned. His eyes flashed at lalong nangatog ang mga tuhod niya.
Yes, I can see that,
he said in a rough voice. She shivered. Nagtayuan ang mumunting balahibo niya sa batok. Parang bagong gising ang boses nito. Nangaakit. Stop staring, Carlo! Sita niya. Mabilis siyang kumuha ng damit pantulog at panloob, tsaka muling bumalik sa banyo para magbihis. Hinabig ni Brenda ang sarili sa abot ng makakaya bago muling lumabas. Naroon pa rin ang lalaki sa kama niya. So, anong sasabihin mong napaka-importante at hindi na pwede maghintay hanggang bukas? Sarkastikong tanong niya. Dumiretso siya sa harap ng salamin para suklayin ang buhok. Ayaw niyang lingunin si Carlo na prenteng nakapwesto sa bed niya.
I just want to apologize for making you angry earlier,
he said sincerely. Tumaas ang sulok ng mga labi niya. You keep apologizing to me, pero lagi mo pa rin naman akong ginagalit. Why is that? Humarap siya sa binata na agad niyang pinagsisihan nang makita ang masusing pagtitig nito sa kanya. Kanina pa ba siya tinititigan nito ng ganoon? Na parang gusto nito ang nakikita? Tumikhim siya.
Kasi lalo kang gumaganda kapag nagagalit.
Napaismid siya.
Your eyes sparkle when you get angry. You know?
<laughs> Ano ako? Diamond? Paismid na tanong niya. Natawa ito. Hindi nakakatawa ang sinabi mo. Kaya huwag kang tumawa.
Bakit bang init ang dugo mo sa akin?
Carlo asked. Dahil sinasadya mong painitin ang dugo ko. She countered. A different heat burned in his eyes. It singed her flesh. His eyes suggested naughtiness. Napangisi ang binata. Not that kind of heat, you dolt! Nagpalakad-lakad si Brenda para labanan ang panghihina ng mga tuhod niya. Tumawa ulit si Carlo.
<laughs> I know. Gusto ko lang talagang nakikita ang reaction mo. It gets more intense.
Pwede ba? Lumabas ka na. Pagod ako at gusto ko na magpahinga. And next time, if you want to talk to me, wag dito sa kwarto ko. Okay? Tumayo na ito.
Lagi naman ako dito noon ah.
He pointed out. Lumapit siya sa pinto. Noon yon. Ngayon, hindi na magandang tignan na nasa silid kita. Anang dalaga.
<laughs> Hindi na ito panahon ni Rizal. Tsaka, wala naman tayong ginagawang masama.
Kontra ni Carlo. But his eyes gleam na tila may iniisip itong kalokohan. I don't care. It's not proper. Nang hindi pa rin ito kumilos, umalis si Brenda sa tabi ng pinto at lumapit sa binata, tsaka ito ipinagtulakan palabas. Ngunit bumwelta ito. Tinungo nito ang pinto papunta sa teres at doon dumaan patungo sa silid nito. Magkarugtong kasi ang teres ng silid niya at ng silid nito. Noong bata pa siya, madalas ay doon sila nauupo at nagkukwentuhan. Doon din madalas dumaan ang binata patungo sa silid niya.
Good night, sweetheart!
Pahabol nito bago tuluyang lumabas. Good night. Halos pabulong na usal niya. Nang makaalis si Carlo, tila hapong-hapo na naupo ang dalaga sa kama. Hindi niya maintindihan kung bakit ganoon na lamang katindi ang epekto nito sa kanya. Isang tingin lang nito ay gusto nang kumawala ng katinuan niya.
Manang Naomi, si Brenda po.
Tanong ni Carlo sa kasambahay nila. Kasalukuyan itong naghahanda ng mesa para sa agahan. Hindi pa yata bumababa ang batang yun. Mukhang tinanghali na gising. Sumandok ito ng kanin. Oh, ayan na pala siya.
Good morning.
Bati niya sa dalaga. Ngumiti naman ito. Mukhang katatapos lang nitong maligo. Basa pa ang buhok nito.
May importante ka bang lakad ngayon?
Meron. May kakausapin akong kliyente sa bayan. Naupo si Brenda at nagsalin ng kape sa isang tasa. Humigop muna ito bago bumaling sa kanya. Bakit?
Gusto ko sanang pag-usapan ang insidente tungkol kay Papa. Babalikan ko yung lugar kung saan unang pinagtangka ng buhay niya. This time, gusto kong samahan mo ko.
Mula nang dumating siya ay wala namang kahina-hinalang nangyari. Bakit hindi na lang si Tito ang isama mo? Tanong nito. Naglagay ito ng sinangag sa plato. He knows it better than I do. Para rin may pagkakataon kayo magbonding.
You know my father? Tingin ko, hindi siya naniniwala may gustong manakit sa kanya. Pero gusto ko makasiguro. Besides, nilapitan na kita. You might as well do your best to cooperate since it was your idea that I come home.
Si Tito talaga. Sumatsat si Brenda. Sige, pag-usapan natin bukas.
Hindi ka pwede mamayang hapon? Para maliwanag pa.
Nag-alangan si Brenda bago sinabing, darating si Lawrence mamaya. May lakad kami. Sagot nito, nakilala na niya ang nobyo ng dalaga noong isang araw. Nakaramdam agad si Carlo ng disgusto sa lalaki. Hindi niya matukoy kung anong dahilan. Mukha naman itong disente. Maasikaso din sa dalaga. Pero bawat kilos ng Lawrence sa iyon ay kinaiinisan niya kahit pa wala naman itong ginagawang masama sa kanya.
Cancel it. Mas importante yung pag-uusapan natin.
Matigas na utos niya. He knew at once that it was the wrong thing to say. Dumilim ang mukha ng kausap at nagsalubong ang mga kilay nito. That is not for you to decide. Kung gusto kong lumabas kasama ng boyfriend ko, gagawin ko. At wala kang magagawa doon. Ibinaba niya ang kubyertos at sinalubong ang galit na tingin nito.
Let me put it this way. Nakikiusap akong i-cancel mo muna ang lakad niyo ng boyfriend mo. The sooner my job is here is done, mas malaya ka na magawa ang gusto mo.
You can't tell me what to do. Tumayo ito, nakalimutan ng ganap ang pagkain. Mabilis niyang nahawakan ang kamay ni Brenda at hinila niya ito para muling mapaupo.
Tapusin mo muna ang pagkain mo.
Utos si Carlo.
Mukhang lalo lang nag-init ang ulo ng dalaga, hindi marahil sanay na inuutos-utusan nito. I'm not your lapdog, Carlo. Kaya wag mo kong tratuhin na parang aso. Galit na sabi nito.
Nakikiusap ako.
Malumanay na sagot niya.
Now eat!
Gosh, you're doing it again! Kung gusto ko pang kumain, kakain ako. Hindi mo ako kailangan manduhan.
You're being unreasonable. Kung galit ka sa akin, huwag mong idamay ang pagkain. Walang kasalanan niya sa'yo. Ngayon, kumain ka na. O gusto mo bang subuan pa kita?
Nagbabanta ang tinig na tanong niya. Kung nakakamatay lamang ang tingin, bumulagta na sana siya. Stop ordering me around. I hate it. Tinignan siya ni Brenda ng masama.
Hindi mo ko basta-basta mapapasunod. Are you challenging me?
Amused na tanong ng binata. Bumibilis ang pulso niya sa bawat pagtatalo nila.
Because if you are, I must warn you, sweetheart. Hindi ako basta-basta nagpapatalo.
Hindi kita hinahamon. Kung sanay kang lagi inuutusan ang mga tao sa paligid mo, huwag mo ako igaya sa kanila. May sarili akong isip at gagawin ko kung ano ang gusto ko. Muling tumayo ito. See you tomorrow. Humakbang na ito palayo. Tinawag niya ang pangalan nito. Naramdaman niyang tumigil ito sa paglalakad.
I will see you later, Brenda,
he said.
You better be here.
Lumingon siya para tignan ito. He grinned when he noticed how angry she was. Her palms were balled into a fist and she was shaking. Marahil ay labis sa kontrol ang ginagawa nito para wag siyang balikan at sapakin.
So, this is where the shooting happened.
Tinignan ni Carlo ang katawan ng puno na tinamaan ng bala. Naroon pa ang marka kung saan bumaon ang balang para sa ama. Inilibot niya ang tingin sa paligid. Panay puno ng mangga ang naroon. May mga punong mayayabong ang dahon at mababa ang mga sanga kung saan pwedeng nagtago ang taong bumaril. Wala ba talaga nakapansin dito ni isa sa mga taong sumaklolo? Walang masyadong trabahador kasi wala naman trabaho dito noon. Hindi pa namumulaklak ang mga mangga at nasa palayan ang karamihan. Ani ni Brenda.
Sino ang unang dumating matapos ang pagbabaril?
Hindi ko alam. Si Tito at si Lando ang magkasama. Pero ang alam ko, nagpatrolya din ang mga gwardiya ng hasyenda. Pero wala silang nakita. Hindi kaya trabahador nila ang may kagagawan nito? Pero ano ang motibo? Was it money? Revenge? Para saan naman kung paghihiganti? Alam niyang ayaw rin ikonsidera ni Rodolfo ang posibilidad na isa sa mga tauhan nito ang may pakana na tangkang pagpatay dito. Nakapagpa-background check na siya sa mga malalapit na tauhan at ilang kamag-anak, pero wala namang kahina-hinala sa report na natanggap niya. Wala silang malapit na kakilalang nalulugi ang negosyo o lubog sa utang.
May suspetsa akong pera ang dahilan.
Yun naman lagi. Pera? Pero ikaw lang ang tagapagmana ni Tito. Kung pera ang dahilan, hindi ba dapat ikaw ang puntirya nila? Litong-lito ng dalaga.
Well, nandito na ako, di ba? Madali na nilang magagawa ang gusto nila kung sakali. Hindi ko alam kung ipinabago niya ang last will niya. Pwedeng may nakaalam nun at gustong madaliin ang pagkuha ng mana.
She gasped. A horrified expression registered on Brenda's face. Alam natin kung may taong pamamana si Tito maliban sa'yo. Ako yun, she said in a hurt voice. He opened his mouth to explain pero inunahan siya nito. Tell me, Carlo, isa ba ako sa mga suspect mo?
Oh, Christ, no! Brenda, come on. Ako mag-iisip ng ganoon sa'yo? Give me some credit, will you?
I'm sorry. Nagbaba ito ng tingin. Hinawakan niya ito sa baba at itinaas nun.
Brenda, alam kong mahal mo si Papa at hindi mo gugustuhin mapahamak siya. Kaya mo nga ako pinilit mapauwi, di ba? So bakit ko iisipin ikaw mismo ang gustong magpapatay sa kanya?
Malumanay ang tinig na tanong ng binata. Nagkibit balikat ito. Malay mo, paraan ko lang yun para hindi mo isiping ako ang may gawa. Despite the grim situation, napangiti si Carlo. Clever, Brenda.
Well, I don't think it's you. Hindi ka gahamang tao. You have a good heart. Nakikita ko yun sa paraan ng pagtrato mo sa mga trabahador.
At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!